So what's up mga kasaka? So habang mainit pa dun sa talungan, dito muna ako sa ano, magpapakain ng kalabaw. Ayan po, yung kalabaw na inalagaan ko. Ayan o, napakataba na po. Babae yan kasaka. Ayan o. Akala mo buntis na eh, kasi malaki yung tiyan niya. Yung pala hindi buntis, busog lang. Ayan o, napakatakot sa pagkain. Yan o, bundat na yung tiyan niya. Halos lumubo na sa kabusugan. Yan po. Yung sungay niya, napakatulis na po. Ayan o.